Tay, naabutan niyo raw ba si Anding Kulot tsaka si Bong Depano ng Sputnik?
Si Anding Kulot, hindi ko na anuhan yan, hindi ko na pangalan na inabot yan.
Opo.
Kasi ano ko lang dyan eh. Bali sa Muntinlupa, 13 taon lang ako sa Muntinlupa eh.
Mm.
13 years lang ako sa Muntinlupa. Naibiyaya ko rito ng 2000. Kaya yung mga istorya na buo ni Berting Labra, tsaka sinasabi mo si Kulot, hindi ko ano yan, hindi ko masyadong kilala.
Mm. Hindi niyo na masyado, opo. Bali, yung kay Berting Labra, parang hapyaw na lang o ano na lang.
Yan. Oo. Pagka sa ano, dumating ako ron, iskit na sila, pauwi na.
Ah, opo.
Palaya na sila. Yan na, si Berting Labra, yan, magkakakakosa na yan.
Opo. Ay, si Bong Depano, tay.
Kung di pa ano, kung alam ko niyan, nasa brigada ano yan eh, Dus. Siya ang mayor yata doon eh, si Bong Dipano. Kilala yan, kilalang kilala na may Sputnik yan.
Opo.
Kasi naging tirador din ng ano, ng Sputnik.
Mm. Paano ba yan tayo nabuo yung Sputnik? Saan nila yung nakuha yung pangalan na yung kung pagkakaalam nyo?
Yun ang hindi ko ano sa Sputnik. Kasi ang nagpundar kasi niyan, sila Eding Moro, Papay, sige-sige.
Ay,
Ayun ang mga tirador ng Tondo.
opo.
So ngayon sila, at saka si Boy Arangke. Nandestino na ako. Sabi ko, sige mga kosa, destino ako sa ano siguro. Sa Davao, Davao ako. Sabi ko, oo.
Davao, oo.
Sabi niya, wala naman Davao ang destino ngayon ah.
Mm.
Sablayan tsaka Abuyog. Sabi niya, ay, tanga ng dibale, Sablayan na lang, huwag na Abuyog. Sablayan, ano, Iwahig. Kasi dire-diretso barkong ganun lang eh.
Mm. Mm.
Diyan na ang kamo sa Iwahig. 2,000 yun.
Kala nyo Sablayan kayo, tay?
Oo, kala, ang binaba sa Sablayan, 50.
Mm. Mm.
Yung 200 plus, kasama yung poga na apat, dito kami binaba na sa magandang istorya yan.
Mm. Iwahig na.
Hindi ba?
Opo.
Nakakain na ba kayo ng kangkong na may TV? Yes.
<laughs>
Yan ang mga ulam na masasarap doon.
Oo.
Pero mo yung Bisaya, panay higop. Eh.
Opo.
Kita nyo, may buto eh.
Ah, ay, ay, oh.
Santol. May tayo man to.
<laughs> Ayun. Oo nga, tay.
Ay, parang tayo pala talaga.
<laughs>
Ay, sa mga experience ko dito sa loob ng kulungan, dahil nakaka-33. Lumaya ako 33. Bumalik ako 33 pa rin, naging 34 media, city.
Mm.
34 tsaka 7 months ang inano ko. Mabuti na lang. Ito susunod na episode namin, lahat ng istorya sa loob, ikukwento ko sa inyo buo lahat.
Opo. Mm. Ay,
Para malaman nyo kung sino talaga mga siga ron. Ako hindi siga, pero eh, siyempre, Muntinlupa, sa Muntinlupa yan.
opo. Saan ito, tay? Saan? Saan? Ah, sa Munti.
Oh.
Opo.
Dito, nung mapunta na kami rito, yung siga mo ron sa Muntinlupa, hindi mo pwedeng gamitin dito.
Sa Iwahig.
Iwahig.
Opo.
Kasi mabigat ito. Halo-halo na kayo dyan.
<laughs>
Kaya nga isa lang ang tumira dyan. Talagang labo-labo kayo, maraming bubulagta dyan.
Oo.
Kasi isa lang tulugan niyo, isang brigada lang eh.
<laughs> Opo.
Kaya yun, pagdating dyan, tahimik lang. Walang ano, walang away.
Opo. Kaya ganyan kaganda, katahimik yung Iwahig talaga tayo, no?
Oo, ganyan. Oo, disiplinado lahat ang mga ano.
Disiplinado yung mga inmate. Oo.
Alam mo, itong mula ako na nadestino dyan sa Iwahig, meron ako isang empleyado na tumulong sa akin.
Opo. Opo. Empleyado ng Iwahig tay.
Oo, ng ano, Bucor.
Opo. Bucor.
Oo, yun, si Sir Toto nga Palipadlan. Tulungan niya ako hanggang siya ang magkasakit ako, hanggang sa lumaya ako, tinulungan pa rin niya ako. Kasi good boy naman tayo, hindi naman tayo bad boy sa loob ng kulungan eh.
Ayun. Ayan. Opo.
Kaya binigyan tayo ng pagkakataon ng Bucor para lumaya at ang ating Panginoon Diyos. Ah, sir, saludo po ako sa inyo, sir.
Ayan, Sir Toto.
Salamat po sa inyo.
Ayun.
Si Mama Luot.
Ha?
Si Maluot. Si Maluot na hanggang ngayon.
Ay, oh. Bukas naman, oh.
Oh, bukas.
Oo, si Mamaluot naman.
Ayun. Sige po. Toto na, ano yan?
Mamaya,
Palipadlan.
Palipadlan.
Oo.
mamaya nagtampo yan.
Ayan, shoutout nga po pala kay Sir Toto na Palipadlan ha.
Balibadlan.
Ayan.
Oo.
Opo.
Balibadlan.
Bali, ah.
Bali.
Ayan, shoutout po kay ano,
Palipadlan.
Balibadlan. Tuto.
kay Sir Toto Balibadlan. Ayan, ito po yung empleyado ng Bucor na, di ba po, na hanggang ngayon eh, tumutulong pa rin.
Empleyado sa iba.
Simula sa loob pa si Lolo hanggang makalabas siya. Ayan, shoutout po Sir Toto. At ayun po, shoutout ko lang rin po pala si Nanay Maricon na nandito.
Wow naman, extra na naman ako.
Yawa, ayan. Si Nanay Maricon, ito po, meron po tayong istorya.
Extra naman.
I mean, meron po tayong istorya na susubaybayan din kay Nanay Maricon. Meron po siyang maikling panawagan tungkol din po sa asawa niya na nasa piitan pa hanggang ngayon dito po sa Iwahig Prison. Kaya abangan niyo po ito. Ayan, yung istorya ni Nanay Maricon po, no? Na ilang taon na nga nasa piitan yung asawa niyo po?
Sa ngayon po, kinuha ko yung kanyang papel record. Ang nakalagay doon sa papel na kinuha kong record ay nasa 49 years, 8 months at 5 days na po siya.
Opo. Opo.
Na sana po nanawagan naman po ako sa mga may ano sa kanila, sa direktor po ng Muntinlupa at direktor po ng DOJ at si Presidente Bongbong Marcos po, na sana po mapalaya naman yung aking asawa sa madaling panahon po.
Ayan. Opo.